Hindi nagsasara ng pinto si Makati Mayor Abby Binay sa posibilidad na tumakbo siyang alkalde ng Taguig. Lalo pa ngayong sakop na ng Taguig ang maraming barangay na dating sa Makati. Nasa frontline balitang yan si Mon Gualvez.
Habang namimigay ng mga school supplies kahapon sa Pembo Elementary School na sakop na ngayon ng Taguig City, natanong si Makati Mayor Abby Binay, posible bang tumakbo siya bilang mayor ng Taguig? Sa gitna yan ng patuloy na tensyon sa pagitan ng mga opisyal ng Makati at Taguig sa agawan ng mga barangay.
That is an option, ah, pero hindi hindi pa po ako nakakapagdesisyon dahil um, magiging mabigat at mahirap na task ang tumakbo sa Taguig.
Huling termino na ni Mayor Binay sa Makati. At kung tatakbo ulit siyang kongresista ng second District ng Makati City, nabawasan ang mga nasasakupan niya dahil nalipat na sa Taguig ang ilang Embo barangay alinsunod sa desisyon ng Korte Suprema.
As far as twenty twenty-five is concerned, I do not, I keep all my options open. I know it's a cliche, but I always say I'm still waiting for a sign.
Para makatakbong alkalde ng isang lungsod, dapat twenty-five years old, kwalipikadong botante at isang taon ng residente ng syudad kung saan siya tatakbo. Doon lamang sa pangatlo magkakatalo dahil Makati City ang registered address ni Binay ngayon. Sa kabila niyan, iginiit ng Makati Mayor na hindi niya susubukan ng isang bagay kung wala siyang ibubuga.
Na hindi man ako siguro <laughs> magde-decide kung sa tingin ko I don't have a, uh, fighting chance.
Sa pinakahuling tala ng COMELEC, halos tatlong daang libo mga botante sa mga Embo barangay na inilipat sa Taguig mula Makati City, habang mahigit four hundred thousand naman ang mga botante ng Taguig. Sinubukan naming makuha ang panig ni Taguig City Mayor Lani Cayetano sa planong ito ni Mayor Binay, pero wala pa siyang tugon.
Nagbibigay po ang lungsod ng Taguig ng kumpletong kagamitan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.